Welcome back again guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano lagyan ng load ang dito SIM gamit ang GCash. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Andito na tayo sa ating cellphone, buksan natin ang Dito Apps. Kita nyo, meron tayong available load balance na 101. Para makapag-load tayo sa dito SIM, pindutin lang ang Buy Load. Dito naman pipili kayo kung magkano ang i-load nyo. Kapag nakapili na kayo, pindutin ang Select Payment Methods. At dito pindutin ang Yes, Proceed to Payment. Dito pindutin ang GCash. At pindutin ang Proceed. Dito ilalagay ninyo ang inyong GCash number. Pagtapos na pindutin ang Next. At dito hintayin nyo ang ibibigay na 6 na digit authentication code. Matatanggap nyo ang code sa inyong number. Kita nyo na receive ko na ang code, ilagay na natin ang 6 na digit authentication code. Pagtapos na pindutin ang next, dito naman ang ilalagay nyo rito ang inyong MPIN, ang passcode nyo sa inyong GCash. Pagtapos na pindutin ang next. Dito para makapagbayad na kayo sa inyong GCash, pindutin ang PPHP. Kita nyo rito nakapagbayad na tayo. Ngayon ay check natin ang ating load balance kung nadagdagan ba. Kita nyo meron na tayong 131 load balance sa ating Dito Apps.